Hi mga lodi, nandito na naman si ating Riva. Ito, magluluto tayo ng pinakbet. Dahil pinakbet, kailangan natin igisa konti dahil yung sa prinito kong pork belly ay ating isasahog. Konti lang po yan ang gisa kasi gusto ko lang bumango yung kanyang bagoong dahil nakahanap tayo ng bagoong. Ayan, ilalagay na po natin yan. Konting gisa. Tapos ilalagay na natin ang kanyang bagoong. Ito po yung ating bagoong nabili sa tindahan ng Asia. Asia Shop. Grocery shop. Sa may palengke. Pinabili ko kay best friend. Ayan. Pwede na yan dahil marami yung ating gulay. Sunod-sunod natin ilagay yan at huwag nang halu-haluin. Ayan, bagoong masarap. Ang bango. Ayan, ginisa ko muna siya sa bagoong para masarap ang ating pakbet. Kamote po ito, yung Japanese sweet potato. Kaya manamis-namis, di na kailangan dagdagan pa ng mga iba. At ayan na nga po, mabango-bango na. Mabango-bango na siya. Ilalagay na natin ang sitaw. Sitaw. Ayan, yung sitaw ay nailagay na. Tapos ilagay na natin ang kamote. Ayan, kamote. Sure, masarap ito kasi pakbet po ito, hindi siya masabaw. Hindi po siya dinengdeng. Pagkatapos niyan ay isunod natin ang talong at saka ito, ampalaya. Huli na po yun. Ayan po, isunod na natin ito, kanyang talong, dahil na ano na natin yan. Tapos, takpan na po natin. Hintayin na lang po natin na maluto. Ihuhuli natin yung okra. Ayaw ko madurog ng okra. Ayan, ampalaya. Takpan na natin. Magtutubig po yan. Hindi na kailangan na tubigan ang extra tubig. Huhuli po natin na ilagay yung ating okra. Maghihintay lang dyan. At ito ay lulutuin natin saglit. Tatakpan natin.
Ayan, naririnig nyo yung kulo niya. Ito ay kumukulo na. Buksan na natin. Nagtubig siya. Hindi ko siya linagyan ng tubig, guys. Nagtubig. Ayan, naririnig ko yung kumukulo. So, buksan na natin. Wow! Ang sarap! Naaamoy yung kanyang bagoong. Tapos, ihalo ko na po yan. Pakuluan ng konti sa kabila dahil ihahalo na natin. Noo, nagtubig siya, oh. Nagtubig po siya. Ayan. Di bale, habang linuluto na natin, yan, oh, naluto na yung kamote, oh. Grabe. Ayaw ko rin po kasing madurog yung kanyang kamote. Lahat ayaw ko siya yung durog na durog. Mas gusto ko po siya yung may nangunguya. Yan yung mga karne, oh. Hindi ko rin tinipid yung kanyang karne. Nilagay ko lahat yung aking binili. Sabi nga nila, gumasto ka kung gusto mong mag-ulam. Yan. Naisip ko kasi, gusto kong mag-ulam ng pakbet na linagyan ng karne. Kaya pinabili ko si best friend ko doon sa kabilang palengke ng bagoong dahil doon mayroon silang tindang pangsigang, may bagoong, may bagoong alamang din ata doon kasi maraming namimiling mga Pilipino na residential doon. Ayan, guys. Wow. Yung kamote, luto-luto na. Tapos, pakuluan ko lang siya konti. Hayaan ko dyan dahil mukhang madudurog na rin. <laughs> Ayan, guys, ang pakbet ni Ating Riva. Ang inilagay ko ay Japanese sweet potato dahil hindi ako makakita ng kalabasa doon sa palengke. Ayan. Ipakulo lang natin sandali. Takpan ko ulit. Pakulo natin sandali. Tapos, ilalagay ko na yan. Okra. Yan, pwede na natin ilagay yung okra, guys. Ayan, yung okra ni Ating Riva. Huwag muna natin, ano, haluin. Hayaan muna natin dyan. Takpan natin para dyan siya maluto. Pagkahalo natin isang beses, ay ating pwede nang ulamin. Luto na po ang ating pakbet. Ang pinakbet ni Ating Riva. Ayan, ihalo na natin. Tapos, i-off na natin. Dahil yung okra, maluluto na po. Kasi mamaya lang uulamin. Ayan, guys.
Ang okra ni Ating Riva ay luto na. Yung kamote, ayan, madudurog na rin yung kamote natin. Masarap, masarap ang okra. Dapat may sili. Ayan, nakalimutan ko kasing kumuha ng sili sa palengke at saka kanina nakaalis na si Bess sa palengkeng pinuntahan niya. Bagoong lang nabili niya. Thank you for watching. God bless you all. Yan po. Yan po nagtatapos ang aking linuto. At si Ating Riva ay nandito po. Salamat.